Yan. Ito yung street kitchen sa Chinatown, no? Kasi
Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Hello mga ka-precious, magandang araw. Kumusta tayong lahat ngayon? Sana nasa mabuting kalagayan tayong lahat mga ka-precious. Ngayon mga ipapasyal ko tong kasama ko dati sa work. For so long na hindi kami nagkita for 6 years.
Yan. Ito yung street kitchen sa Chinatown, no?
At keep in touch pa rin kami kaya hindi kami talaga nagkalimutan mga ka-precious. Ngayon ipapasyal ko siya dito sa Maynila kasi hindi niya alam talaga itong pasikot-sikot dito sa lugar ng Maynila kasi province yung lugar nila, malayo sila sa Maynila mga ka-precious.
Galay? Kasama ko. Nabisi na sa aking video.
Ayan, ito na siya.
<laughs> Nandito kami sa Chinatown.
<laughs>
<laughs>
Yan.
Oh, di ba? Nandito kami sa Chinatown.
Oh.
Ayan, oh, yung tree nila.
Ay, umaraw na.
Ay, init. Against the light. Halika ba? Magtutuban tayo sa. Pero ang layo naman, babalikan natin. Sa 168 na lang tayo.
Ikot na tayo.
Ito yun ang mga design nila ngayon mga ka-precious dito sa Chinatown.
Sali nga ako para may vlog din kami.
Ayan, nandito kasama ko na ang tagal na namin hindi nagkita.
Hi, hello everyone. Ngayon na naman kami magkita ulit.
Long years ago.
How many years?
<laughs> Oh. Ano ko siya, tinignan ko siya, pinuntahan ko siya kasi. Ayan, tingnan niyo yung kanilang mga pagkain sa Chinatown. Ayan, mga street food sa Chinatown. Street food.
Ano, ang daming mga iba-ibang mga pagkain nila dito. Oh. Ayan, may mga juices. Ibang mga street food dito sa Chinatown. Yan, ang dami talaga mga iba-ibang mga pagkain dito sa Chinatown. Pag namasyal kayo dito mga ka-precious, mga ka-lods.
Ito yung mga nila ngayon dito. Ay, may ano, bulaklak.
Yan, kung gusto nyo kumain dito sa iba-ibang mga pagkain ng mga Pinoy, Chinese food. Ayan. Punta lang kayo dito para makapili kayo ng maraming mga pagkain, mga ka-lods, mga ka-precious. Yan, ito naman yung way na papuntang Divisoria Mall, mga ka-lods, mga ka-precious. Ayan, ang daming mga nagtitinda ng mga pang-Valentines kasi malapit na din ang Valentines. Ayan, kung may pagbibigyan man kayo mga ka-lods, mga ka-precious, puntahan na ninyo dito. Kasi ang dami ninyong mapipili ng mga iba-ibang mga gift sa mga minamahal, diba?
Valentine's na talaga.
Ayan, ang daming mga cart na may mga beer.
Malapit na, February. Ganyan nila yung
Sana all makatanggap ng mga ganyan. <laughs>
Tara, usog ka doon. Okay. Para maka, ano tayo. Sunod ka sa akin, ha?
Ayan o, ang dami ng mga display pang Valentine's Day. Ayan. May magbigay kaya sa atin na ganyan? <laughs>
Ayan, ang daming mga beer, may mga puso, o di ba gaganda. Ayan, dito ang dami din mga damit, mga pillows. Ayan, mga pambebing mga damit. Ayan, dito mo makikita sa Divisoria na napakadami mga paninda, assorted. At saka, pag maramihan yung bibilhin mo, mura lang mga kalods, mga kaprecious.
Mamaya na pag-uwi natin. Doon tayo sa ano, Divisoria. Sa Divisoria tayo doon, sa loob. Ay, babasagin? Di ba, cute?
Ayun, ngayon, aakyat tayo dito sa mall kasi kakain tayo dito mga kalods. Kakain muna tayo kasi tanghali na. Naghanggoy na tayo. <laughs> Tingnan natin kung anong mapili natin dito sa taas ng food court.
Hi kami. <laughs> Kasama ko to.
Video mo.
Galing sa ano, Dubai. Kasama kami dati sa ibang bansa. Ngayon kami ulit nagkita. For how many years? Kaya mag-trip ko Jollibee. <laughs> Siya ang nag-treat sa akin, hindi ako.
Ayan, gutom na gutom ng inday namin, oh. Ayan, kasi tapos na po tayong kumain mga kaprecious. Bababa na tayo para maipasyal pa natin ng ibang pasyalan itong kasama ko mga kaprecious. Pupuntahan natin yung 168 para maipasyal natin siya doon sa 168 Mall at makikita niya kung anong mga magagandang mga meron doong mga paninda na marami. Baka may magustuhan siyang bilhin. Oh, ayan na yun sa tawid yung 168 Mall. Napakalaking mall yan dito sa Divisoria. Ayan, ngayon mga kaprecious, pupunta na naman tayo sa 168 Mall.
Ayan na yung 168 Mall, mga ka-precious. Ayan, nakita niyo yung nakasulat na 168. Ayan, puntahan natin yan. Ang problema, malolobat na yung selfie ko, mga ka-precious. Kaya see you in the next video. Bye-bye! Thank you for watching.